Hello! Ang serbisyong analytical ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mo itong i-pause. Iminumungkahi namin na pag-aralan mo ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon ng mas malapit. Ngayon ay ihahambing natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Moody's Corporation, ticker LC. Ang pagsusuring ito ay batay sa data noong Mayo 20, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Moody's Corporation na bibilang sa subkategory. Exchange, 59 na organisasyon ang lumahok sa paghahambing na lubos na kinatawan. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay minus 1.5 sa 10 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 1.2 puntos. Kung titignan mo ito ng napakalawak, sa loob ng buong merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita mo na ang average na marka para sa US stock market sa kabuuan ay 1.9. Laban sa isang rating na minus 1.5 puntos para sa kumpanya Moody's Corp. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Moody's Corp at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na over 12 months ang shares ng kumpanya Moody's Corporation nagpakita ng 20% pagbabago. 44.3% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng organisasyon Moody's Corporation nagkakahalaga ng US dollars 88.52 bilyon. At ang market capitalization ng subkategory ay US dollars 952 bilyon. Moody's Corp may bahaging 9.302% at isa sa mga katamtamang laki ng kumpanya sa subkategory. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US dollars 3.6 bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay 183 bilyong dolyar. Moody's Corporation account para sa isang bahagi ng 2.016%. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Moody's Corp sa subkategory sa kaso ng market value assessment ay 9.302%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 2.016%. Ito ay 78% mas mababa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagsusuri ng market share ng kumpanya at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus 1 point.
Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US$7.117 bilyon. Utang sa halaga ng libro ay 192.9% ng equity ng kumpanya. Pagtatasa ng antas ng utang ng kumpanya, masama, minus 1 puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay 42. Na may average para sa subkategory na 35.9, ito ay 15% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay US$2,106 milyon. Ang forecast na tubo para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$2,772 milyon. Ito ay 31.6% na higit pa kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 12.3. Ang average para sa subkategory ay 3.3 na 273% mas mataas kaysa sa subkategory. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$7,230 milyon. Ang forecast na kita para sa susunod na 12 buwan ay paunang US$8.96 bilyon. Ito ay 24% mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 29.1% na may average na 9% sa subkategory. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 20.1%. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ayon sa subkategory ay 7.983%. Ito ay 17% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $5,590,000. Habang sa subkategory ay mayroong $4,797,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 16.5%. Pagsusuri ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$133,000.
Ang average sa subkategory ay US$133.5 thousand, at ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at performance ng kumpanya ay 0%. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang mga benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$456,000. Sa subkategory na $1,475,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 223%. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 1.7% na may average para sa subkategory na 1.9%. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng panganib ng isang maikling pisilin. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 68% para sa kumpanya Moody's Corp. Samantalang para sa subkategory ang antas na ito ay 65%. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$492. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$506. Ang dynamics ng kasalukuyang pagtatantya at ang consensus forecast ay humigit kumulang 3%. Pumunta tayo sa talahanayan ng order. Ito ay magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel Moody's Corporation. Sistema ng impormasyon ng pagtatasa GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng order dahil ang kasalukuyang video ay isang pangkalahatang ideya. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakamahusay na madla.